kanang nangita na ba kog Mr. Right karon? Kinsa may mga single diri? Naay kanang gwapohon diri sa Surigao? Asa man kuno pinaka gwapo ninyo diri be? <laughs> Asa man kuno <na>, be? <laughs> Ala, wala pa gani ka manguyab na ako, maingon din kag I love you. <laughs> All right. Shout out John me. Shout out ten, ten herbs. sa na siya. Kano na sa luyo okay ra mo din ha? Nakakita gihapon mo sa akong kagwapa. <laughs> Kanang nasa sa pinaka kilid gyud, kumusta mo din ha? Kanang nagbaro pag hinay malhulog niya kadina na. Ni jud ka kauli sa inyo. Unsa na lang imong mama? <laughs> Napakuyo sa kakanta. Do you want more? But before anything else, syempre gusto ko muna magpasalamat for inviting